Hello guys, uh, ito, uh, mag-experiment tayo. Wala kasi akong abono dito sa bahay eh. Kaya ang gagawin ko, gagamit ako ng betchin, Ajinomoto. Nalaman ko yan nung panahon na pandemic at nauso yung mga, mga nag-aalaga ng halaman. Pwede siyang gawing abono yung uh, ano, uh, betchin. Ito yung, yung Ajinomoto. Pwede siyang gawing ano, abono. Ngayon ko palang susubukan ito. Kung baka, magbabaka sakali ako kung uh, mamumulaklak yung iba ko pang kamatis doon. Kaya eto, maglalagay muna ako ng tubig. Bali isang litro guys ang ilalagay kong tubig. Tapos ang, ang betchin na ilalagay ko, isang plastic. Ayan. Pwede na siguro ito. Ito guys, ang uh, Ajinomoto. Ano na siya, uh, bawas na siya. Pero susubukan ko, pwede pa siguro ito. Baka kasi masyado siyang, masyadong marami yung ano eh, yung isa eh, kaya ito na muna. Babaka sakali lang tayo kung uh, magiging uh, success yung gagawin natin. Sayang yung tapon. Tapos haluin natin. Ilalagay natin to dun sa may meron ng isang bunga. Tapos yung tatlo na na ano na na late mag magbulaklak. Susubukan natin kung effective siya. Noong nakaraan kasi nagplant ito din ako eh. Ganito rin yung ginawa kong abono. Nakakaganda ng ano to eh, bulaklak at saka ng dahon, tsaka nakakataba ng ano, ng puno ng halaman.
Eto, maniwala kayo guys. Ginaya ko lang din sa ano, sa TikTok na napanood ko. Kukuha ka lang nung ano, yung pinaka gitna o kaya yung dahon, dahon ng anong pangalan nito? Snake plant ba to? Pero ngayon makita mo ang kapal na. Ayan. Isang ano lang yan, apat na dahon lang nilagay ko diyan, pero tingnan mo, punong-puno yung ano, yung kanyang yung kanyang ano, paso. Ito na, ibubuhos na natin. Ito yung sinasabi ko guys na may ano, may bunga. Uh, hinarvest ko na yung dalawa kanina dahil uh, nahihinog na siya. Tapos ito, titingnan ko kung uh, mamumulaklak pa yung iba niyang ano, ibang sanga. Bubuhusan natin ng ano, ito yung may betchin. Tubig na may betchin. Sana wag mamatay. Yan. Konti lang naman ilalagay natin. Tapos lilipat tayo dito. Meron pa ako dito eh, ba, ano, tatlong puno. Mga na ano to eh, na napunggok. Pare-pareho lang naman sila pero napunggok sila. Pero mataba naman yung ano nila oh, ang puno nila. Lagyan din natin. Sana maging effective yung gagawin natin. Pwede na siguro yan. Paunti-unti lang. Huwag lang mamamatay. Sama na rin natin tong ano, uh, sili. Masipag magbunga ito sili na to eh. Pero lagyan din natin siya. Paunti-unti lang. Tapos yung sinasabi nilang uh, ginagawang tsaa, ito. Ayan, may bulaklak na siya isa. Ayan oh, bulaklak. Yung kulay violet. Maliit lang siya. Pero lalagyan din natin. Dalawang ano yan, dalawang uh, puno yan. Meron ako doon, malaki na sa, malaki na eh. Doon ko unang tinanim sa may ano ko, sa may flower box. Ngayon ang problema, wala siyang balag para ano, para tumaas. Ayan oh, ang dami na niyang bulaklak. Sa mga may nais na ano dyan, humingi. Ito, meron ako dito. Marami ng bulaklak yan.
Hindi lang makita yung iba. Ayan, oh. Dati humihingi lang ako ng bulaklak, ngayon may sarili na ako. Ito, meron tayong uh, insulin plant. Yan. Kompleto yung mga ano natin dito, herbal natin dito. Meron din ako ditong uh, oregano. Ayan, oh. Kinuha ko lang sa school yan, napakaliit lang niya. Humingi ako dun sa ano, dun sa flower box ng school, sabi niya, sige kumuha ka na. <laughs> Tapos nilagay ko dito. Inalagaan ko, tinanim, inano ko, inalagaan ko sa pagdilig. Ayan, sa awa ng Diyos, matangkad na siya. Tapos meron tayo ditong, uh, anong pangalan nito, yung mapait na dahon. Ayan, ang dami niyan. Tinanggal na ni Missus yung iba niyan. Ayun yung, yung puno na mahaba, uh, pinakamalaki. Ay, hindi ko matanggal kasi sayang eh. Pero dito nag-umpisa yan. Pero nanggaling pa na ano yan, ng Wawa Abucay Bataan yung ano na yan, serpentina na yan. Dumayo pa ako doon para lang makahingi. Tapos ngayon, nung sa katagalan, dumami sila. Yan, yung mga ganyan pala yan, ano yan? Buto pala yung mga yan. Nahuhulog tapos tumutubo, nagkalat sila. Marami yan, ayan oh. Ayan pa. Yung iba niyan, binunot na ni Missus eh. Sobrang dami. Sobrang kapal nung nakaraan dyan. Ayan. Update ko na lang kayo guys kung anong naging resulta ng ating ano, ating uh, pagbubu pag pagdidilig ng may betchin. Ngayon, itong natira na may betchin na to, dito ko ilalagay sa kulungan ng ibon ng para sa ganun, hindi na mapagkamalan na inumin dun sa loob ng kusina. Baka mahi, mahilo sila. Ayan. Andun siya, oh. Ayan, oh. Para sa susunod na magdidilig ako, ano siya, doon ko na lang kukunin. Yan lang, at maraming salamat. God bless. Thank you for watching.